Pagkirot o pananakit sa paligid ng puwitan, pangangati o iritasyon sa paligid ng anus, pagdurugo matapos dumumi, bumubukol o namamaga malapit sa butas ng puwitan, baka ikaw ay may almoranas, pero nahihiya kang magpa-check up sa doktor. Alam mo ba na ang bayabas ay may antiseptic at anti-inflammatory properties na nakakatulong sa paglunas ng sugat at pamamaga? Kaya epektibo ito sa ganitong kondisyon. Pumili ng sariwa at malinis na dahon ng bayabas. Kumuha ng ten to fifteen piraso ng dahon ng bayabas. Hugasan ng mabuti ang dahon. Banlawan ito sa malinis na tubig upang alisin ang dumi at alikabok. Pakuluan ang mga dahon. Ilagay ang mga dahon sa isang kaldero na may isang litrong tubig. Pakuluan ito ng ten to fifteen minutes. Palamigin ang pinagkuluang tubig, hayaan itong lumamig hanggang sa kaya na itong hawakan ng balat. Gamitin bilang panghugas. Gumamit ng malinis na tela o bulak para hugasan ang apektadong bahagi gamit ang pinagpakuluang tubig. Ulitin ito dalawa hanggang tatlong beses kada araw, lalo na pagkatapos dumumi. Pwedeng gawing paligo, pwede mong gawing sit bath. Ang pinagpakuloang magbabad lamang sa tubig sa loob ng ten to fifteen minutes upang mabawasan ang pamamaga at sakit. Paalala, gumamit ng malinis na gamit, siguraduhin malinis ang tela o bulak na gagamitin. Gawin ito araw-araw. Regular na paggamit ay susi para sa mabilis na pagaling. Kumonsulta sa doktor pag hindi ka pa gumagaling.